What's up guys? Bago tayo magsimula for today's vlog, I would like to thank or gusto kong pasalamatan ang The Mason Shop sa may Marikina at syempre yung ating hearing, Family Hearing and Speech Center sa may uh, Quezon City. So yung The Mason Shop, uh, nag-reach out ako sa kanila na kung po pwede ba silang tumulong dun sa mga uh, subscribers natin, viewers, or even sa hindi pa natin subscribers nangangailangan ng tulong para sa kanilang medical assistance. Okay? So yung Mason Shop, meron silang mga produktong mga footwear na kung saan eh, kontakin nyo lang yung may-ari at tutulungan nila kayo mag-set up ng fundraising campaign at para matulungan nyo rin sila na ma-promote ang kanilang produkto. Ngayon naman dun sa ating Family Hearing and Speech Center, kung kayo ay nasa Quezon City or near that area, uh, makakasiguro kayo na maganda at quality ang kanilang pag-test kung kailangan nyo ng hearing uh, care or hearing need. Ginagawa ko itong post na to hindi to promote them but instead to help our viewers kung ano ba yung mga options nila sa pag, pagdating sa larangan ng fundraising at also para dun sa mga nangangailangan ng tulong sa may Quezon City area. Again, thank you again to Miss Mavic and Miss Bing para sa inyong support. And let's begin with the show. What's up guys? Welcome back to another episode of EarFlix, ang channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga rehabilitation and habilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang EarFlix is to create a community of hearing awareness advocates, hindi lang sa Pilipinas, kung saan man makarating tong video na to, yun yung ating main campaign. And hopefully, ma-reach natin yung ating one million subscribers and more. Okay? So, ang topic natin for today is ang tinatawag nating basic hearing test na kung saan eh, di-divide natin into two groups. Una is yung tinatawag nating uh, pang outer ear and middle ear. At yung huli is yung main hearing test, yung tinatawag nating pure tone audiometry. Okay? So, para do sa main, sa unang test, uh, I think most of you now are familiar yung ating sinasuggest na pang home remedy which is yung paggamit ng ating otoscope. Okay? Yung function ng ating otoscope is to measure or to see kung meron bang nakaharang sa ating outer ear hanggang middle ear. Okay, yung ating tinatawag na eardrum. Kung yung ating eardrum ba ay intact. Sumunod nating tinetest ay yung tinatawag nating, o yung ginagamit natin is yung tinatawag nating middle ear analyzer. Sa mga ibang clinic, uh, masyadong generic yung middle ear analyzer. Scientific name niya is yung tinatawag nating tympanometer. Okay? Anything na may resulta sa ating tympanometer, nilalagay natin sa tinatawag nating tympanogram. Okay? So, ito yon yung nasa likod ng ating video. Kaya siya middle ear analyzer. Ang purpose niya is to analyze yung ating middle ear. Okay? Kadalasan kasi, kung gagamitan natin ang ating otoscope, okay, minsan kasi limitado lang tayo hanggang doon sa eardrum. Pero hindi natin alam kung anong nangyayari sa likod ng eardrum. Okay? So, kung maaalala nyo nung ating mga previous topic, middle ear, uh, sa ating middle ear cavity, nandyan yung ating mga ossicles o yung mga buto ng ating tenga. Meron din dyan yung ating mga smallest muscles, okay? Na kung saan doon nakasabit yung ating mga buto. At syempre yung ating eustachian tube, okay? So, ang function ng ating middle ear analyzer ay, ang ginagawa niya is, through the use of this probe, ang ginagawa natin dyan is, nagpe-present tayo ng pressure sa tenga, nagpe-present tayo ng tunog, at syempre meron din tayong mikropono. Okay? Yung function kasi nung tunog at nung mikropono at a certain sound level, din nagbabibrate yung ating tenga. Okay? So, nare-record niya, o kumbaga bumabalik sa team, sa ating middle ear analyzer, yung mga tunog na, na yon. Okay? Yung pressure, obviously, is gagawin natin, i-move natin yung ating eardrum kung gumagalaw ba siya o hindi. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo ngayon dito sa kabilang screen para makita nyo kung anong nangyayari while we're doing the test. Okay. Okay. So, ito na nga tayo. Nandito na tayo sa ating recorded, uh, sa ating screen para makita nyo. Okay. So, usually, ang ating ginagawa lang, Okay. Usually, ang ating ginagawa lang is instruct natin yung pasyente na relax lang, hinga ng malalim, okay? Huwag lulunok. Kumbaga, normal lang. At higit sa lahat, eh, dapat nakasarado yung bibig. Okay? So, gagawin natin, papasok natin sa tenga ng ganito. Okay. Pasok lang natin na ganyan. At umpisa na natin yung test. Siyempre, nagawa natin sa kanan. Ilipat natin sa kabila. Palitan din natin yung angulo natin para mas ma-appreciate nyo. So, yun na nga. Uh, natapos na natin yung test sa magkabilang tenga. Okay. Makikita nyo, halos symmetrical siya o parehas. Okay. Ngayon, paano natin siya i-interpret? Okay. So, in a presence of a pressure, etong nakikita nyong peak na to, okay, etong peak na to, siya yung part o yung ibig sabihin niyan, ito yung pressure na kung saan eh equal yung sa loob ng ating middle ear at sa labas ng o yung pressure sa labas ng ating ear canal. Okay, kaya siya may peak dahil habang binubugahan natin o binobomba natin yung ating eardrum, gumagalaw siya at nagkakaroon ng volume changes sa ating middle ear space. Okay? So, ang tatry naman natin gawin, or usually, pag nakakita kayo ng ganyang peak, okay, peak na kung saan eh, na, nakapaloob siya dito sa ating square, ibig sabihin niyan eh, yung ating middle ear function is normal. So, nakita na natin kung ano ang normal na function ng ating uh, middle ear pag nagkaroon tayo ng uh, peak na nakapasok dun sa square sa ating tympanometer or dun sa ating middle ear analyzer. Paano naman pag ang inyong resulta ay walang peak, okay? Or yung tinatawag nating flat tympanogram. Pag nakakita kayo ng flat tympanogram, ang implication nun ay it's either hindi makapasok yung puwersa or pupwedeng hindi gumagalaw ang inyong eardrum. Uh, regardless of negative pressure ba yung binibigay ng pump nyo o ng positive pressure. Okay? Ano-ano ba yung mga sakit na kadalasan na may ganito? Uh, pupwedeng meron kayong impacted cerumen, pupwedeng merong foreign object sa inyong ear canal, pupwede rin na merong bukol sa inyong ear canal. Now, pagdating naman sa ating eardrum, ang tympanogram na nag-i-indicate ng flat is usually pagbutas ang inyong eardrum. Okay? Now, paano naman pag doon sa uh, nagkaroon kayo ng tympanogram na yung peak ay wala, uh, may peak siya pero yung wala siya sa square. So, po pwede siyang nasa positive side ng inyong graph or nasa negative side ng inyong graph. Usually, pag nasa negative side siya ng inyong graph, ang indication nun ay po pwedeng ang inyong eardrum ay gumagalaw, subalit siya ay retracted o nakapaloob o nakasuck in. Okay? Ngayon, pag nasa positive side naman siya, ang ibig sabihin nun is uh, yung eardrum is medyo uh, nakabulge, namumula at about or malapit na siyang pumutok kung meron mang middle ear infection sa inyo, sa likod ng inyong eardrum. I hope you learned something new today. This is again Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and notification bell. And hope to see you soon. See ya! Bye!